Walay imposible kanimo, Espiritu Santo. Kun ako sa kalayo, mga gapos, mga bugto, sa
Alright mga kapatid, samahan niyo ulit ako na panoorin at mabless sa kantang ito na ating uh, papakinggan at papanoorin, entitled Kalayo Mo by All for Jesus Worship. Ito ay uh, Bisaya worship song mga kapatid again. At kinanta po ito ni uh, Pastora Crystal C. So, siya po yung nanay ni Erin C. Actually, hindi ko pa ito napapanood. Totally na buo. But ngayon, tara, panoorin natin. Wow, hallelujah! Grabe. Jesus!
Espiritu Santo, ikaw ang gikinahanglan ko. Espiritu Santo, tagbawa ko. Espiritu Santo, ikaw ang gikinahanglan ko.
Yes, Holy Spirit.
Espiritu Santo, tagbawa ko.
Hallelujah.
Pun ako, pun ako, diha sa imong bino matagbaw ko.
Amen. Hallelujah, Jesus.
Niya ko, niya ko,
Hallelujah.
sulod sa imong templo, aniya ako.
Yes.
Ikaw ang akong amigo, Ginoo niya ako.
Wow.
Walay imposible kanimo, Espiritu Santo.
Yes, Lord, that is impossible for you.
Pun ako sa kalayo, mga gapos, mga bugto, sa pagsindi sa dihog mo, Espiritu Santo.
Yes.
Espiritu Santo, ikaw ang gikinahanglan ko. Espiritu Santo, tagbawa ko, pun ako, pun ako.
Fill me, Holy Spirit. Hallelujah.
Diha sa imong bino matagbaw ko, niya ko, niya ko.
Hallelujah.
Sulod sa imong templo, aniya ako.
Yes, Lord, here I am.
Ikaw ang akong amigo, Ginoo niya ako.
Jesus.
Walay imposible kanimo, Espiritu Santo.
Yes, Lord.
Pun ako sa kalayo, mga gapos, mga bugto, sa pagsindi sa dihog mo, Espiritu Santo.
Holy Spirit, hallelujah. Oh, fire.
Kalayo, oh, Espiritu Santo.
Grabe. Feel the fire.
Kalayo, Espiritu Santo, kay ikaw ang kapangutan-an sa tanan nga gipang-agian, dalampanan ug kasandigan ko, ikaw ang Diyos na alagaran.
Yes, because the Holy Spirit is our guide. Holy Spirit, hallelujah. Yes, fill me, Holy Spirit.
O Ginoo, Espiritu Santo, tagbawa ko, Diyos.
Hallelujah, Jesus.
Bukod sa kanako,
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Espiritu Santo.
Hallelujah, Jesus. Wow. There's a fire in this song, mga kapatid. Feel the fire. Hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Holy Spirit.
Oh, Rababasheke Mahandi.
Oh, Jesus,
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Aniya ako, Espiritu Santo.
Oh, hallelujah. Fill your people, Holy Spirit.
Tagbawa ako, Espiritu Santo.
Oh, hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah.
Ikaw ang akong amigo, Ginoo niya ako, walay imposible kanimo, Espiritu Santo. Puna ko sa kalayo, mga gapos, mga bugto, sa pagsindi sa lihok mo, Espiritu Santo.
Yes, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, thank you, Jesus.
Kay ikaw, imo kong nasabtan ug ikaw akong kasumbungan, kay ikaw nihimo og dalan ug sa pagsampit ug akong isinggit, Hallelujah, kagawas ang pagkalami.
Oh. Fire, hallelujah. Yes.
Ikaw ang akong amigo, Ginoo niya ako, walay imposible kanimo, Espiritu Santo.
Wow, fire. Jesus, hallelujah. Oh, hallelujah.
Puna ko sa kalayo, mga gapos, mga bugto, sa pagsindi sa lihok mo, Espiritu Santo.
Fire, Pastora. <laughs> Hallelujah.
Puna ko sa kalayo, mga gapos, mga bugto, sa pagsindi sa lihok mo, Espiritu Santo.
Wow. There's so much fire, mga kapatid. Hallelujah. Oh, hallelujah. Wow, thank you, Jesus.
Espiritu,
Hallelujah.
Espiritu, Espiritu Santo. Pagkabalaan mo, pagkabalaan mo,
Yes, He is holy.
Espiritu Santo. Espiritu, Espiritu, Espiritu Santo. Pagkamaayo mo,
Yes.
Wow, wow, hallelujah, Jesus.
Espiritu Santo.
Hallelujah.
Imong templo niya ako.
Thank you, Jesus.
Mukonsag, mukonsag kanako. Pagkamaayo mo, pagkabalaan mo, Espiritu Santo.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Wow, wow, hallelujah. Thank you, Jesus. Grabe yung fire, mga kapatid, for this song, no? Grabe, hallelujah. Grabe, Pastora Crystal, no? Grabe yung fire. At alam niyo, mga kapatid, I'm so blessed with this family, no? Uh, the C family, no? Uh, kay Pastor Jeff C, kay Pastora Crystal C, and kay uh, Erin C, no? Uh, sila po ay family na talagang uh, together nag-serve sa Panginoon. Grabe yung fire. I can still feel it right now, no? Grabe, grabe. Sobrang anointed ng song. Hallelujah. If you are Bisaya, ma maintindihan mo. At kahit hindi ka Bisaya, no? If you are connected with the Holy Spirit, you will feel the power of the song. Hallelujah, Holy Spirit, hallelujah. Kasi nga, yung title ng song na to ay Kalayo Mo. So, your fire, Lord, no? The fire of the Holy Spirit. Amen. I believe marami pang uh, ipapagawa si Lord na songs sa All for Jesus Worship. Kaya mga kapatid, i-follow po natin ang All for Jesus Worship na page nila. Ayan po sa screen natin. And also mga kapatid, sa kanilang YouTube channel. We are not following any religion. We are not following any name of the church, but we are following Jesus. Kung may papanoorin lang din naman tayo or may papakinggan tayong mga song, ay yung spirit-filled na worship na, spirit-filled songs. Dahil doon tayo mas ma-empower, doon tayo mas ma-enlighten, no? Papalakas tayo spiritually. No, yun yung kailangan natin mga kapatid. Instead of watching or listening to some corrupted songs or pwede makapag-contaminate sa atin, let us all listen to the spirit-filled uh, songs. Pastor Jeff, uh, Pastora Crystal, Sister Erin, no, abangan po namin yung Tagalog version kasi marami pong hindi nakakasabot. Hindi sila makasabot sa Bisaya. And of course, we are hoping for that po. More anointing and more fire from the Holy Spirit. I hope, uh, Pastora, Pastor Jeff, uh, makabisita po ako dyan sa church ninyo in Davao, no? Someday, God will bring me there. Kasi hindi pa po ako nakapunta ng Mindanao since I'm from Visayas, napunta ng Luzon, at ngayon gusto ko pong makarating sa Mindanao according to God's will. So ayun mga kapatid, maraming salamat sa inyong panonood, no? I hope na na-bless din kayo mga kapatid. This is Ricky Mañoza na always nagsasabing, hashtag be spirit-filled. And always remember that Jesus loves you. God bless!